Bea at Dominic naghiwalay dahil sa relihiyon, hindi nagkasundo sa kasal. Pag-usapan natin yan. Pero bago ang lahat, kung di ka pa nakasubscribe sa ating channel ay huwag kalimutan mag-subscribe para lagi kang updated sa latest chika. How true na relihiyon ang dahilan ng paghihiwalay ng dating magkarelasyon na nina Bea Alonzo at Dominic Roque? Ito ang report ni Ogie Diaz sa kanyang Showbiz Update vlog kasama sina Mama Loy at Tita Jegs na in-upload sa YouTube channel kagabi. Matatanda ang walang ibinigay na dahilan ang ex-couple kung bakit nila kinall off ang kasal at kamakailan nga ay inamin din ni Bea sa twenty-four Oras, sa panayam ni Nelson Canlas na hindi siya ang nag-initiate ng breakup. Kwento ni Ogie, kay Bea na rin nanggaling na hindi siya ang nakipag-break, so, obviously ang iniisip ng mga tao ay si Dominic ang nakipag-break kay Bea. According sa mga naririnig ko, eh, tama naman si Bea. Ito ang senaryo na ang gusto raw ni Dominic ay Christian wedding. Kino-convince nitong si Dominic si Bea na mag-convert sa Christian. According sa mga naririnig ko, si Bea ay hindi pa siya convinced. So, wala pa sa kamalayan ni Bea na mag-convert bilang Christian. Ito naman daw si Dominic ay baka hindi magkatuluyan o magkahiwalay sila kung sakali na hindi pumayag si Bea. So, lumalabas na hindi pa panahon para kay Bea raw na magpalit ng relihiyon kaya na-call off nga yung wedding at yun nga raw si Dominic ay hindi makapayag, so wini-win back niya ngayon si Bea. At si Bea ay nag-decide ng wag nang ituloy ang kasal, ayaw na rin niya. Ito yung mga nakakarating na kwento sa akin. Kaya itatanong na lang natin dito, Bea, Dominic, totoo ba ito? Kasi mas magandang sa kanila na lang natin marinig ang katotohanan tungkol dito. Sagrado Katoliko si Bea at ang buo niyang pamilya at sa katunayan, ay nagpatayo siya ng maliit na kapilya sa pag-aari nilang B T Firma Farm na may sukat na sixteen hectares at matatagpuan sa Iba, Zambales. Alam mo Loy, sa pagkakaalam ko sa farm ni Bea sa Zambales, nagpatayo siya roon ng church, ipinakita ang mga larawan ng kapilya, B T Firma Chapel. At si Dominic naman, base sa pagkakakilala ko ay Christian talaga siya at nasabi rin niya dati sa interview na gusto niya ay Christian wedding, si ni Ogie. Sa kasalukuyan ay wala pang balita kung nag-uusap pa rin sina Bea at Dominic pero base sa mga larawang ipinost nila sa kani-kanilang social media account, ay mukhang nakamove on na sila pareho sa breakup. Anong masasabi nyo sa ating chismis ngayon? Mag-comment na at subscribe para updated ka sa latest chika na gaya nito. Maraming salamat po.